Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre, sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At maging sa ating mga bago mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi namin kayo makakasama sa bawat araw po na meron po tayong tinatalakay dito sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At sa ating pagpapatuloy, binabati po na po natin pinasasalamatan ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw po ito mga kababayan, pag-uusapan ho natin kung ano ang kaibahan ng administrasyon noon o sa administrasyon ngayon. Na kung saan naging pangulo ho natin, isa na dyan si Benigno Aquino, ah, o si Noynoy Aquino sa mas madaling uh, katawagan sa kanya, at maging si Gloria Macapagal Arroyo o G M A, hindi ho Channel seven ha, at itong si Erap Estrada at iba pang mga presidente at vice president natin. Dahil nagtataka ho ang ating mga kababayan sa administrasyon ngayon na kung bakit kailangan na humawak sila ng iba pang uh, departamento, eh gayong dapat ay maging focus sila sa kung anong meron silang tungkulin. Ha? Katulad ho ni Sara Duterte, Vice President na, hinawakan pa yung DepEd. Ha? Ano ba ang layunin? Bakit kailangan niyang hawakan yung DepEd? Ito naman si Bongbong Marcos, Pangulo na, hinawakan pa yung agriculture. Ha? Oh. Kaya yan po ang tatalakayan natin sa araw na ito, mga minamahal kong mga kababayan. Alam niyo po mga minamahal kong mga kababayan, simula po kay Emilio Aguinaldo hanggang kay uh, Manuel uh, Quezon at kay uh, Jose Laurel, maging kay uh, ano to si Osmeña, ano?
Maging kay uh, Manuel Roxas, maging kay Elpidio, uh, ano to, Quirino ba yun? O, maging kay uh, Ramos, uh, uh, Ramos tuloy, Ramon Magsaysay, di ba? Maging kay Carlo Garcia, Diosdado Macapagal, maging kay Ferdinand Marcos Senior at kay Corazon Aquino na tatay ho na nagi, uh, nanay ho na naging presidente ho natin na si Noynoy Aquino, maging si Fidel Ramos, ah, maging si Joseph Estrada, maging kay Gloria Macapagal Arroyo, at maging kay uh, Benigno. O, yun nga sinasabi ko, uh, anak ito ni Corazon Aquino na naging pangulo din po natin, na kung saan ay eh wala ho ito silang ano, hinawakan na iba pong mga departamento na meron tayo dito sa ating bansa. Sa halip ho ay nag-focus ho sila sa departamento na meron sila. Ibig sabihin ho, ang presidente may departamento. Ibig sabihin may opisina. Yung vice president ganun din. Ah, maging kay Rodrigo Roa Duterte. Tingnan nyo, wala ho itong hinawakan na iba pang departamento. Kasi nga, focus sila. Hindi po madali ang maging vice president. Hindi madali ang maging presidente. Sa madaling salita, sa ranggo mo pa lang na yan, kulang na ho ang oras mo, ang araw mo, o ang panahon mo. Di po ba? Eh, ang nakakaduda ho nito, kulang na nga ang sarili mo, ah, ang oras mo, ang araw mo, bilang isang vice president o presidente, kumuha ka pa ng ibang departamento na hahawakan mo, na puproblemahin mo. Diba? Natatrabahuin mo. Sabi ng iba, eh wala namang sisweldohin din yung, wala namang sisweldohin din yung presidente sa agriculture. Eh wala namang wala namang sisweldohin si Sara sa pagiging uh, secret o kalihim ng DepEd. Nandun na tayo eh. Wala naman pa wala naman pala wala, wala naman pala silang makukuha doon, wala silang sisweldohin. Ang punto po natin dito mga kababayan, ang sinasabi ko po dito, kulang na nga ang oras, panahon, araw, ah, o et cetera, et cetera ng dalawang departamentong ito. Ah, departamento ng presidente, opisina ng presidente, opisina ng vice president. Bakit kailangan pa nilang kunin yung dalawang departamentong ito na samantalang napakaraming mga tao na pwedeng iluklok sa posisyon na yan?
Ngayon po, ang tingin ho ng ating mga kababayan na kaya kinukuha nila ang mga departamentong yan ay para magkaroon sila ng rason at magkaroon sila ng way o magkaroon sila ng paraan para sila ay makakulimbat ng pera. Diba? Walang makukuhang sweldo, yes. Tanging makukuha lamang ni Sara Duterte yung sweldo niya bilang Vice President. Pero sa nakikita ko po mga kababayan, tila may rason ho para magduda yung ating mga kababayan. Halimbawa ho, walang sweldo sa DepEd. Yes, walang sweldo. Walang sweldo si Sara Duterte. Pero anong ginawa niya? Dahil wala naman siya makukuhang sweldo sa DepEd, ayun, nahuli siya. Nakita ang motibo niya. Nakita ng buong Pilipinas ang motibo niya kung bakit kailangan niya pang hawakan ang DepEd gayong Vice President na siya ng ating bansa. Pangalawang pangulo na siya ng bansang ito. Na kung saan dapat mag-focus siya bilang Vice President dahil maraming dapat solusyonan sa bansang ito. Maraming dapat gawin ang Vice President para sa bansang ito na kung saan lugmok na sa kahirapan ng ating mga kababayan. Ganon din po sa ating presidente. Kulang na po ang kanyang oras. Kulang na kulang yung kanyang araw para magampanan ang kanyang pagiging presidente ng bansang ito. Kulang na kulang para mabigyan niya ng tugon o matuunan niya ng pansin ang mga paghihirap ng bansang ito o ng ating mga kababayan na lugmok na sa kahirapan dahil sa, sa mga nangyayari ngayon. Ngayon, di ba? Halata. Paano ko nasabi? Eh di ba nga? Dahil wala naman sinisweldo si Sara Duterte sa DepEd, ano nangyari? Di ba? Alam niyo naman. Yung one hundred twenty-five million, saan napunta? Na di umano gagamitin ni Sara sa DepEd para sa intelligent fund.
o sa confidential fund. Wala nga sinuweldo. Wala ka nga sinuweldo, pero limpak-limpak naman ang ninanakaw mo. Dinadaan mo lang sa confidential fund o sa intelligent fund na kung saan inimbestigahan ng ating mga mambabatas na natuklasan na walang katotohanan. Confidential funds, intelligent funds, na kung saan dapat dumadaan sa proseso na hanggang ngayon ay hindi masagot ni Sara Duterte at hindi niya mabigyan ito ng tamang sagot. Ni resibo wala. Confidential funds, one hundred twenty-five million na ginastos sa loob lamang ng labing isang araw na kung saan inimbestigahan ng ating mga mambabatas na kung saan gumawa ng iba't ibang palusot, iba't ibang lingwahe, iba't ibang mga kadramahan, iba-ibang mga issue, may paawa effect pa itong si Sara Duterte para lang makalusot sa isyong ito. Di ba? Yes! Wala nakukuhang sweldo, tama yun. Alam mo, hero ka sana eh. Masipag sana ang tingin ng tao sa'yo. Pero iba eh. Alam ng lahat na sa sitwasyon ng bansang ito, na lugmok na tayo sa kahirapan, lugmok na tayo sa pagbagsak ng ating uh, ekonomiya. Eh kung ikaw matino ka at wala kang hinahabol, o wala kang, wala kang iniisip na makapagnakaw, hindi mo na kukunin pa yung departamentong yan. Dapat pinapauba, pinapaubaya mo na yan. Di po ba? Kaya nga ho, ang ating mga kababayan ay nagtataka. Bakit kailangan mo pang gampanan yung pagiging sekretary ng DepEd, gayong sa iyong pagiging vice president nga, hindi mo na ibibigay ng tama. Kulang na kulang. Wala kang magandang ano, wala kang magandang record bilang vice president, wala kang maayos na nagagawa bilang vice president, tapos hahawak ka pa ng ibang departamento. Ano yung lokohan? Diba? Parang ganito yan eh. Hindi ka nga mapagkatiwalaan sa kung anong meron ka ngayon, di ba? O sa maliit na bagay na meron ka ngayon, doon pa kaya sa malaking bagay.
Di ba? Hirap ka na nga kung ano na, na kung saan meron kang isang responsibilidad, aakuin mo pa yung ibang responsibilidad. Di ba? Kaduda-duda yun. Kaya nga sabi ng ating mga kababayan, kakaiba ho ang administrasyon ngayon. Presidente, kinuha pa yung agriculture. Agriculture, kinuha na yan. Pero anong nangyari? Hawak na nga niya ang agriculture, pero bumabaon tayo ngayon sa pagmahal ng bilihin ng bigas. Ang dami yung tumatawag sa akin hanggang ngayon. Meron po, totoo po, may bumaba na ho ang bigas, meron po tag forty, pero mabaho pa sa nag-aalingasaw na ano, patay. Yan po ang katotohanan. Hindi naging epektibo. Kasi hanggang ngayon marami pa tumatawag sa akin sa iba't ibang panig ng ating bansa. Diba? Eh kung binigay yan doon sa mas nakakaalam at matututukan niya na wala siyang ibang pinoproblema kundi yan lang, agriculture. Diba? Siguro hindi man niya mabigay yung one hundred percent, siguro nasa seventy o eighty percent mabibigay niya, malalag, magagawa niya ng paraan. Kontra doon sa isang tao na hahawak dyan, na sa kanyang pagiging presidente, ay hirap na nga siyang masolusyonan ang problema ng ating bansa na halos sixty-five percent lang yung kanyang nagagawa. Doon sa one hundred percent, maglalagay pa siya ng isang pasanin sa kanyang ulo. Ganun ba yun? O si Sara Duterte, tignan nyo. Bilang isang vice president na dapat siya ang tumataguyod na kung ano ang kakulangan ng mga departamento na meron tayo dito sa ating bansa, anong ginagawa niya? Sinisiguro niya yung kanyang bulsa para makapaghanda sa susunod na eleksyon. Eh kung hindi pa siya kinalampag ng mga senator na dapat wag ganyan, wag ganito, inaabuso mo ang kapangyarihan mo, hindi matatanggal yung kanyang confidential funds. Ha? Eh balita ko nga daw, wala na daw gana ngayon si Sara Duterte na hawakan pa yung DepEd. Alam niyo kung bakit? Wala na kasi, hindi na siya makakakuha ng confidential funds. Wala nang gana si Sara Duterte. Wala na siyang gana maging uh, sekretary ng DepEd kasi hindi na siya makakakuha ng intelligent funds. O di ba nakita mo motibo? Wala na siyang gana kasi wala na siyang mananakaw.
Diba? Kasi nabuking na siya dun sa kasinungalingan niya na kunyari may nagre-recruit ng ganito, may nagre-recruit ng ganyan kuno ng mga N P A. Samantalang siya lang naman to ang N P A. Siya lang naman tong nakikita doon sa video na nagsisigaw kasama yung tatay niya. Di po ba? Malaking kasinungalingan, malaking kalokohan. Pero salamat na lang sapagkat ang karamihan po sa ating mga mambabatas o congressman ay nagising na ho sa katotohanan na dapat hindi po tayo manatiling bulag o bingi sa katotohanan na kahit nandiyan na nagtatanga-tangahan tayo. Salamat na lang ho sa bagong administrasyon kahit papaano ay nababawasan ho yung mga katulad ni Sara Duterte. Di ba? O ngayon, iba po ang diskarte ni Sara Duterte ngayon dahil nabubuking na ho siya. Ha? Nagbabayad ho siya ng mga tao ngayon na kunyari sinisira siya. Kunyari, ginagawan siya ng mga masasamang ano para lumabas na sinisiraan lang daw siya. Diba? Nakita niyo ang diskarte ng mga Duterte? Uy, wala na sisirain sa inyo. Mukha pa lang ninyo, mga sira na. Diba? Mga kab- mga kababayan, yung motibo po, kitang-kita ho ng taong bayan ang motibo. Ha? Pero, eto nga ho ang nakikita ng ating mga kababayan ay talagang <laughs> kaduda-duda ho. Eh, balita ko nga, ang itong DepEd na ito, wala nang masyadong ano, parang wala nang masyadong galaw dahil nga hindi na nakakakuha ng confidential funds. Eh dapat kung ganun, ibigay na po yan doon sa mas marunong at saka nakitang-kita naman po eh. Hindi na po tayo magtataka, sabi nga ng ating mga kababayan, napakawalang kwenta ngayon ng sekretary ng DepEd. Walang magandang nagawa. Eh huwag ka na magtaka kapatid. Eh sa kanyang pagiging vice president nga, bagsak nga yung kanyang performance. Sa DepEd pa kaya? Ha? Hirap na hirap na nga si Sara na pagandahin, ayusin yung performance niya bilang vice president. Eh yung maging sekretary ka pa kaya ng DepEd and lahat na dapat na humahawak dyan, matalino at unang-una makadiyos at hindi magnanakaw. Di po ba? Marami yung teacher na umaalma, kaya lang walang magawa. Wala siyang pagmamalasakit sa mga guro, wala siyang pagmamalasakit sa mga estudyante, wala siyang pagmamalasakit o respeto man lang sa mga nakagisnan na ng ating mga mag-aaral o ng mga guro o sitwasyon ng mga paaralan. Biro mo, naging DepEd lang. Diba? Sobrang adjust ng mga kabataan.
Sobrang adjust ng mga teacher. Eh kasi nga, katulad ng tatay niya, di ba? Sobrang nag-adjust yung mga tao nung unang panahon dahil nakapasok yung kriminal eh. Maulit ho tayo mga kababayan, ha? Bumalik ho tayo. Magmula ho kay Emilio Aguinaldo, maging kay Manuel Quezon, maging kay Jose Laurel, ha? Maging kay uh, Osmeña. Hindi po sila kumuha ng iba pang mga tungkulin na kung saan meron tayo dito sa ating bansa o departamento. Sa halip, binigay ho nila doon sa mas um, doon sa isang tao na mapupokusan niya yung departamentong ito. Kasi nga ho, ang focus nila ay ipakita sa tao kung papaano maging isang mahusay na presidente. Paano magiging isang mahusay na vice president. Di po ba? Eh sa nangyayari ho kasi ngayon, maulit na po tayo doon sa ating pinag-uusapan. Eh kaya ho kinuha ho yan ni Sara Duterte yung DepEd, imbis na mag-focus siya sa pagiging vice president. Eh dahil nga po dyan, makakakuha siya ng confidential funds at intelligent funds na kung saan gagamitin niya yung departamento niya para makapagnakaw ng makapagnakaw. Eh ngayon nga, wala na siyang mananakaw. Ano na naman kayang departamento ang hahawakan nito? Hindi makontento sa isang kapangyarihan. Hindi makontento sa isang upuan na kung saan meron siyang kapangyarihan. Gusto niya makakuha pa ng ibang upuan na kung saan sa pag-upo niya makakakuha siya ng milyon-milyon, bilyon-bilyon. Diba? Ito na yung sa kanta, gahaman sa kapangyarihan, gahaman sa pera. Diba? Biro mo ha, hindi ka naman teacher. Eh, eh total, abogada ka naman, bakit hindi ka, ba't di mo hinawakan yung hinahawakan ni Remulla? Baka ikaw yung ano, baka ikaw pa yung maging dahilan para at maging hero ka pa. O, magaling ka, di ba? O, hawakan mo yung hinahawakan ni Remulla na sekretary ng D O J, baka doon mas epektibo ka. O, pagsasampalin mo din yung ano, katulad ng ginawa mo doon sa sheriff doon sa Davao. Di ba? Pagsasampalin mo doon yung mga mano kay Degamo para makita kung gaano ka talaga kahusay. Doon marami magpapasalamat sa'yo pag naging sekretary ka ng D O J. Lahat ng tulonggis to, pagtatadyakan mo, si Payo, sambunutan mo na, pati yung kalbo doon. Teka, kalbo nga pala yun. Wala nga pala masasambunutan to doon sa kalbo. E di kurutin mo na lang.
Diba? Eh kaysa dyan, hinawakan mo yung DepEd. Eh tulala ka nga, tuliro ka nga pag nagsalita. Ni hindi mo nga alam ang sinasabi mo, kailangan mo pa ng abogado. Eh doon ka dapat sa sekretary bilang ano, ano ka, maging uh, sekretary ka ng D O J. Eh, kaya lang, baka mag-away kayo ni Remulla. Baka mamaya pag tinanggal mo si Remulla, pinalitan mo si Remulla, tapos si Remulla ipapalit doon sa D E P, ay daw, malaking kaloko. Mas problema yun. Baka makaano doon yung ano. Baka makapasok yung marijuana doon. Di po ba? Mga kababayan, sana ho, hindi po tayo basta-basta lang na, kumbaga, yung okay lang tayo, kung sino yung ihalal, at okay lang tayo kung bakit siya nandyan sa posisyon na hindi po dapat to magmasido ho tayo. Kasi hindi po lahat ng ginagawa ng ating uh, mga opisyal sa ating bansa ay okay lang. Yung iba po dyan, kaya gusto nila ng kapangyarihan na ganun, ganyan. Kasi nga po, di ba, marami hong mga politiko sa mga panahon na to na ginagamit pong way ang pagiging politiko para po sila ay maging bilyonaryo o milyonaryo. Yan na po ang pamamaraan ngayon ng mga negosyante para lalo pa silang yumaman. Kailangan nilang makapasok kahit nga artista eh. Dahil alam nila wala na sila, wala na silang uh, pagkakapirahan sa pelikula. Yung iba nagpupumilit para maging politiko lang, di ba? Tingnan niyo si Robin Padilla, kahit tanga, kahit walang alam, bobo, dumikit kay Duterte. Oh, ano nangyari? Naisama ni Sara Duterte doon sa Smartmatic. Oh, di ba? Bobo na yan ha, si Raulo pa, gunggong pa, traidor pa, maka-incheck pa. Di ba? Oh, tuwang-tuwa si ano, si tuwang-tuwa itong si Robin Padilla. Kasi number one nga daw siya, number one tanga. Number one bobo. Number one addict. Ha? Number one maka-China. Lahat ng number one nasa kanya na. Ha? Alam mo mga kababayan, dapat to hindi po tayo yung papayag na lang na ganito, ganyan. Buksan ho natin ang ating puso't isipan.
Naway maging mapagmatsyag ho tayo sa nangyayari dito sa ating bansa. Karapatan ho natin yan bilang mga Pilipino. Taga dito ho tayo. Mga Pilipino tayo na dapat magkaroon po tayo ng pagpapahalaga sa ating bansa. Tulad ko, tulad nyo, tulad nating lahat. Dapat tayo ay maging protector ng bansang ito na kung saan minamahal ko, minamahal ng ating mga kababayan na kung saan dito na isinilang, dito na namulat ang kanilang mga kamalayan at dito na sila tumanda, dito sila nagkaroon ng mga kaalaman. Kaya mga kababayan, tulad po ng lagi ko sinasabi, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.